Ano po nararamdaman nyo?
Hindi pa ako makatae, hindi ako makaihi. Masakit po yung dito ko.
K- kailan pa yan?
Tatlong araw na po.
Tatlong araw na?
Opo.
Galing ka na ng doktor? Pa-check up pa?
Hindi pa po. Hindi pa.
Hindi pa? Sa mga nagtatawas?
Wala pa po.
Wala pa. Alisin natin yan ha. Kulam yan, dalawang bumibira sa'yo. Paho dito. Dito lang, ito lang pa. Diretso lang. Yan, ganyan po. Tulungan ng sarili nanay ha. Kasi inuunti-unti ka. Kumbaga sa ano, meron ka na kanan tao, babae. Kilala mo lang. Ngayon ang layunin natin, alisin ko yung nilagay dyan sa'yo at mamaya may sasabihin ako sa'yo mga bagay na kailangan mo sundin na. Sakit doktor, pikit. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka ha. Pero wala akong makitang sakit doktor eh. Ah.
Opo, wala po.
Ah. Wala? Duwending itim, dalawa.
Aray, masakit.
Yan yung duwending itim na. Tiis lang.
Opo.
Ito ang kulam. Diretso na tayo ha. Diretso gamutan to ha.
Aw!
Sa Torah Repo, Teneta Pararota, sinong gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno.
Ay! Oh. Aw, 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 aw. Sakit. Aray ko po.
Ansa Diyos sa das kamara, Elohe sa bawat haleluya ba?
Aray, aray, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko.
Ela, uh, um, pu! Tatanggalin mo nilagay mo rito ha. Tatanggalin mo na ha.
Aray ko po.
Tatanggalin mo na.
Aray. Aray.
Nagkakaintindihan? O, dalawang kamay, dalawang kamay, pag ganun, mula ulo.
Oo.
Sige, baklasin mo nilagay mo rito ha.
Aray ko po. Aray ko.
Ha?
Aray ko po.
Babaklasin mo.
Aray, aray, aray ko po.
Babaklasin mo ha.
Aray ko po.
Dalawang kamay, inuutusan kita.
Aray ko po.
Mula ulo, mula ulo. Sige.
Opo.
Oo po, sige.
Aray ko po.
Nainggit, nagagalit.
Aray, aray ko po.
Ah, nainggit ka o nagagalit?
Ay, ewan ko po.
Ba't makinulam to? Puh!
Ay, aray ko.
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Aray ko po.
Gagaling to. Gagaling to ha.
Ah, opo, opo, opo.
Sige pa, sige pa. Ang dami mo nilagay oh.
Ay, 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 opo.
Sige pa. Sige pa. Sige pa. Gagaling to ngayon ha.
Ay, opo, opo.
Makakadumi na to ha.
Opo.
Ha?
Opo.
Sige, baklas, baklas.
Oh, opo.
Sige pa. Ang dami mo nilagay oh. Huwag kayo gumagawa ng masama dito sa ano ha, baryo ko ha.
Opo.
Ha? Dito ha?
Opo, opo.
Sige, sige. Sige, tanggalin mo.
Opo. Ayan na po.
Alimatang, puh!
Ay! Aray ko!
Tawa dito, hindi.
Hindi po! Hindi po!
Hindi. Ay, wala akong pakialam sa'yo. Ibabalik ko yung nilagay mo rito. Kita mo, ilang araw na hindi nakad- nakakadumi. Nakakaihi. Sige, baklas. Tanggalin mo lahat yan.
Opo. Opo.
Sige pa.
Opo.
Ang dami mo nilagay, oh. Anong gamit mo, Maika? Kandilang itim, manika.
Ewan ko po!
Huwag mo akong Niloloko. Nahuli ka na, nagsisinungaling ka pa.
Ay, aray ko! Aray ko po!
Sunugin niyo yung manikang yan, ha?
Ah, opo, opo, susunugin na!
Oh, sige. Sige pa, sige pa.
Opo! Opo!
Sige pa. Alimatam, po!
Ay, aray ko po!
Sige pa, tanggalin mo lahat yan.
Aray, aray ko! Opo, aray ko!
Ako makakalaban nyo.
Aray ko po!
Sige pa.
Aray ko po!
Sige pa.
Opo!
O, konti na lang. Konti na lang ang nakikita ko.
Opo!
Konti na lang.
Opo, opo. Eh,
Ibabalik ko kung ano nilagay mo rito, ha?
Opo, opo.
Ha? Kilala mo ko hindi? Ha?
Kilala po, kilala po.
Kilala mo na ako. O, taga San Isidro ka lang eh.
Opo.
Sige, sige. Baklas, baklas.
Aray ko.
Pasensyahan tayo, ha?
Opo.
O, konti na lang. Kung anong nilagay mo rito, ibabalik ko sa'yo. Nagkakaintindihan?
Opo, opo.
Pasensyahan tayo, ha?
Opo. Ah, aray ko po!
Panginoon kong Hesus, aking amang dakila, humingaw ng basbas sa'yo na ibalik ko yung nilagay sa babaeng ito at siya'y parusahan.
Aray ko po! Aray ko!
San Ipratri, Sakmek, Akal!
Ay! Ah! Aray ko po!
Sa ngalan ni Jesus, Nay, balik. Nay, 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 nay. Upo ka lang maayos. Pakiubos. Hanap kayo ng lubigan. Kailangan niya ng lubigan. I-research mo na lang sa cellphone mo na. Ang kailangan niya, pitong dahon, tatlong basong tubig, no? Lubigan. Ah. Okay, shout out sa lahat. Ito si Apo Chalyn. Kakagising lang po natin at kagabi pa ho ay gabi na tayo dumating. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin, lalo na kila Apo Ken, Apo Marwin, Apo Rosita, Sis Maika, and Brother Jan. At sana po makilala pa ako na lubusan. At yung nga, pipilitin ko na tulungan din kayo. Lalo na sa mga hunters dyan. Good morning sa inyo dyan. Maraming salamat. Puh!